May mga taong kapag kinausap mo, ramdam mo agad na may lalim at talino sa paraan ng kanilang pag-iisip. Hindi lang ito dahil marami silang alam, kundi dahil may mga ugali at habits silang ginagawa araw-araw na nagpapakita ng mataas na IQ. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga sikreto at dark psychology habits na madalas hindi napapansin pero malaki ang epekto sa kanilang pagiging kakaiba sa iba. Mahalaga munang tandaan na ang mataas na IQ ay hindi palaging nakikita sa grades o sa trabaho. Minsan, mas makikita ito sa paraan ng pag-handle ng emosyon, kung paano sila makitungo sa tao, at kung paano nila nakikita ang mundo sa mas malalim na perspektibo. Sa dark psychology, may mga patterns na lumalabas na halos pare-pareho sa mga taong matataas ang IQ. Halimbawa, may mga habits silang ginagawa na hindi agad nauunawaan ng iba at kadalasan na pagkakamalan pang kakaiba o mahirap intindihin. Ngunit dito nakatago ang tunay na talino nila. Hindi yung habits na ay hindi basta-basta nakikita. Kailangan mong maging observant para mapansin kung paano sila kumikilos, paano sila mag-isip, at paano sila makitungo sa sitwasyon na karamihan ay nahihirapan. Ito rin ang dahilan kung bakit bihira ang makasabay sa kanilang logic at reasoning. Kung ikaw ay naghahangad na maintindihan ang mga taong ito, o gusto mong matutunan ang ilang ugali nila, makakatulong sa iyo ang video na ito. Pag-uusapan natin, hindi lang ang simpleng habits, kundi pati na rin kung paano ba nila ginagamit ang mga ito para maunahan ng ibang tao sa pag-iisip at sa diskarte. Kaya siguraduhin mong tapusin ang video na ito dahil sa bawat habit na ibabahagi ko, mas lalo mong mauunawaan kung bakit kakaiba IQ at paano nila ginagamit ang dark psychology sa kanilang araw-araw na buhay. Number 1. Marunong manahimik at mag-obserba. Isa sa pinakamahalagang habit ng mga taong may mataas na IQ ay ang kakayahan nilang manahimik at mag-obserba bago gumawa ng aksyon. Hindi sila agad nagsasalita o kumikilos. Sa halip, pinapakinggan muna nila ang paligid at inoobserbahan ang kilos ng mga tao. Sa ganitong paraan, nakakalap sila ng mas maraming impormasyon kaysa sa karaniwang tao. Kung babalikan natin ang kasaysayan, makikita natin na si Leonardo da Vinci, isa sa pinakamatalino at malikhaing tao sa mundo, ay kilala sa ganitong habit. Hindi lang siya basta gumagawa ng obra, araw-araw siyang nagmamasid sa kalikasan, sa galaw ng mga tao at sa simpleng detalye ng buhay. Ang kanyang pagiging mapanuri at mahilig mag-obserba ang nagbigay sa kanya ng ideya para gumawa ng mga invention na higit isang siglo bago pa naimbento ng iba. Sa psychology, ang katahimikan ay hindi laging kahinaan. Madalas, ginagamit ito ng mga high IQ individuals para makuha ang tunay na ugali ng isang tao. Halimbawa, sa isang meeting, habang lahat ay nag-uusap at nagpapakita ng ideya, ang taong may mataas na IQ ay mananatiling kalmado, nanonood ng reaksyon ng bawat isa. Sa huli, kapag nagsalita sila, mas buo at mas matimbang ang kanilang opinyon dahil napag-aralan na nila ang lahat ng anggulo. Kung ikukumpara, karamihan sa atin ay mabilis magbigay ng opinyon o reaksyon.
Ginagamit nila ang katahimikan bilang sandata. Alam nila na mas maraming natutuklasan kapag nagmamasid ka lang kaysa kung ikaw ang laging nagsasalita. Sa kasalukuyan, magagamit mo rin ito lalo na sa trabaho, negosyo o relasyon. Kapag marunong kang manahimik at mag-obserba, mas naiintindihan mo ang intensyon ng ibang tao. Halimbawa, kung may kausap kang kliyente o karelasyon, sa halip na agad kang sumagot, bigyan mo ng oras ang sarili mo para intindihin ang body language at tono nila. Sa ganitong paraan, mas magiging epektibo ang sagot mo at hindi ka basta-basta malilinlang. May mga sikat ding leader na gumamit ng habit na ito. Si Abraham Lincoln, halimbawa, ay kilalang listener bago magdesisyon. Sa bawat pulong, palagi siyang nakikinig muna bago magbigay ng kanyang pasya. Dahil dito, naging matibay at balanse ang kanyang mga desisyon, bagay na naging susi sa pamumuno niya sa panahon ng matinding krisis sa Amerika. Kaya kung gusto mong gumaya sa habits ng mga taong may mataas na IQ, simulan mo sa pagiging mapanahimik at mapanuri. Hindi ito kahinaan, sa halip, ito ang sikreto para magmukhang matalino, mag-isip ng mas malalim, at magkaroon ng mas malaking kontrol sa anumang sitwasyon. Number 2, marunong magtago ng emosyon. Isa pang habit ng mga taong may mataas na IQ ay ang kakayahan nilang kontrolin at itago ang kanilang emosyon. Hindi sila basta-basta nagpapakita ng galit, tuwa, o lungkot, lalo na sa mga sitwasyong kailangan ng matalinong desisyon. Sa ganitong paraan, hindi sila madaling mahulaan at mas nagkakaroon sila ng psychological advantage sa ibang tao. Kung babalikan natin ang kasaysayan, si Napoleon Bonaparte ay kilalang bihasa sa pagtatago ng emosyon. Sa larangan ng digmaan, kahit na nasa gitna ng matinding panganib, hindi mo basta makikita ang takot sa kanyang mukha. Dahil dito, ang kanyang mga sundalo ay nananatiling matatag at ang kanyang mga kalaban naman ay naguguluhan. Ang simpleng pagtatago ng emosyon ay naging malaking bahagi ng kanyang pamumuno at tagumpay. Sa larangan ng dark psychology, ang hindi pagpapakita ng emosyon ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan. Kapag hindi alam ng iba kung ano ang nasa isip mo, hindi nila alam kung paano ka lalapitan o atakihin. Ito ang dahilan kung bakit maraming matatalinong tao ang nagmumukhang misteryoso at mapagkakatiwalaan dahil hindi sila madaling ma-interpret. Sa kasalukuyan, magagamit mo rin ito sa trabaho, negosyo o kahit sa relasyon. Halimbawa, kung may boss ka na mahilig mang-pressure, sa halip na magpakita ka agad ng kaba o inis, panatilihin mo ang composure mo. Dahil dito, nagmumukha kang kontrolado at mas propesyonal. Sa relasyon naman, kung may argumento, mas mainam na hindi agad sumigaw o maglabas ng matinding emosyon. Ang pagiging kalmado at mahinahon ang magbibigay sa'yo ng edge. Maraming leaders at negosyante ngayon ang gumagamit ng ganitong habit. Halimbawa, si Warren Buffett ay kilalang kalmado kahit na sa oras ng financial crisis, habang ang iba ay nagpapanik at nagbebenta ng stocks. Siya ay nananatiling mahinahon at nagdedesisyon batay sa lohika, hindi emosyon. Ito ang nagdala sa kanya sa pagiging isa sa pinakamayayamang tao sa mundo. Kung iisipin, Ang pagtatago ng emosyon ay hindi nangangahulugang wala kang nararamdaman. Sa halip, ito ay disiplina sa sarili. Ito ang kakayahang pumili kung kailan at paano ipapakita ang emosyon mo para sa mas malaking benepisyo. Kung nais mong umangat at magmukhang mas matalino, simulan mong sanayin ang sarili mo sa emotional control. Tandaan, ang taong may kontrol sa kanyang emosyon ay may kontrol din sa sitwasyon. Number 3. Marunong gumamit ng katahimikan. Ang mga taong may mataas na IQ ay naiintindihan ang kapangyarihan ng katahimikan. Hindi sila palaging nagsasalita at hindi rin sila madaling bumigay sa pressure ng pakikipag-usap. Sa halip, ginagamit nila ang mga sandaling tahimik para obserbahan, mag-isip at pag-aralan ng kilos at salita ng ibang tao. Sa dark psychology, ang katahimikan ay hindi kahinaan kundi isang sandata. Kung titingnan sa kasaysayan, si Abraham Lincoln ay kilalang gumagamit ng maingat na katahimikan bago magbigay ng sagot. Dahil dito, ang bawat salitang kanyang binibitawan ay nagmumukhang mas mabigat at mas pinag-isipan. Ang ganitong gawi ay nakapagbigay sa kanya ng respeto mula sa kanyang mga kausap, lalo na sa panahon ng krisis. Ang kanyang kakayahang manahimik ay hindi lamang taktika kundi paraan para kontrolin ang emosyon ng iba. Sa modernong panahon, magagamit mo ito sa pakikipagnegosasyon o kahit sa simpleng pakikipag-usap. Kapag may taong nagtatanong o sumusubok mang dominante, huwag kang agad sumagot. Maglaan ng ilang segundong katahimikan bago ka magsalita. Sa ganitong paraan, mas magmumukhang pinag-isipan ang sagot mo at mas maiiwasan mong magsalita ng bagay na pagsisisihan. Halimbawa, isipin mo nasa job interview ka. Kung tinanong ka ng mahirap na tanong, sa halip na magpanik at sumagot agad, huminga ng malalim at magbigay ng sagot pagkatapos ng ilang segundo. Ang katahimikan mo ay magbibigay ng impresyon na ikaw ay kalmado, in control, at hindi madaling matitinag. Maging sa relasyon, ang paggamit ng katahimikan ay epektibo. Kapag may maliit na argumento, imbes na makipagpalitan agad ng salita, manatiling kalmado at manahimik muna. Ang ganitong gawi ay naglalagay ng bigat sa presensya mo at madalas ay nagiging dahilan para ang kabilang panig ang unang magpakumbaba. Maging ang mga sikat na negosyante, tulad ni Jeff Bezos, ay kilala sa paggamit ng mahabang katahimikan sa mga meeting. Habang ang iba ay hindi mapakali, siya ay nananatiling tahimik, pinapakinggan ang lahat bago magbigay ng desisyon. Ito ang nagpapakita ng disiplina at kumpiyansa na siya mismo ang may kontrol sa sitwasyon. Sa madaling salita, ang katahimikan ay hindi kawalan ng sagot. Ito ay estratehiya. Kapag natutunan mong gamitin ito ng tama, ikaw ang may hawak ng tensyon at ikaw rin ang mas nakakaapekto sa emosyon ng ibang tao.
Number 4. Marunong magbasa ng body language. Yung po may mataas na IQ ay hindi lang nakikinig sa salita ng kausap, marunong din silang magbasa ng kilos, galaw ng mata at postura ng katawan. Sa dark psychology, ang body language ay mas malakas pa kaysa salita dahil kadalasan dito lumalabas ang totoong iniisip o nararamdaman ng tao. Sa kasaysayan, si Napoleon Bonaparte ay kilala sa kakayahan niyang magbasa ng kilos ng kanyang mga sundalo at kalaban. Kahit walang sinasabi ang mga ito, alam niya kung may takot, pagdududa o kumpiyansa. Dahil dito, mas madali niyang napaplano ang tamang estratehiya sa laban. Sa kasalukuyan, magagamit mo ito sa pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, kung may kausap kang babae at napansin mong lagi siyang nakaharap sa iyo at madalas ngumiti, iyon ay senyales ng interes. Pero kung nakasandal siya palayo at hindi ka tinitingnan sa mata, ibig sabihin ay hindi siya interesado o hindi komportable. Ang ganitong kakayahan ay malaking tulong din sa trabaho o negosyo. Kapag nakikipag-meeting ka at napansin mong nagsisinungaling ang kausap basis sa kanyang mga micro-expressions tulad ng mabilis na pagkurap o paghawak sa leeg, mas nagiging alerto ka at alam mong kailangan mong mag-ingat. Maging sa mga kaibigan o pamilya, ang pagbabasa ng body language ay nakakatulong para mas maintindihan ang kanilang emosyon. Kahit hindi sila magsalita, malalaman mo kung sila ay malungkot, masaya o may tinatago. Ito ay nagbibigay sa iyo ng advantage para mas ma-handle ang relasyon ng tama. Sa madaling salita, ang taong marunong magbasa ng body language ay hindi madaling maloko. Alam niya kung kailan totoo ang kausap at kung kailan ito may tinatago. Ito ang nagbibigay sa kanya ng kapangyarihang kontrolin ang sitwasyon ng hindi halata. Number 5. Marunong mag-manipulate ng emosyon. Isa sa pinakamalakas na kasangkapan ng mga taong may mataas na IQ ay ang kakayahan nilang kontrolin at manipulahin ang emosyon ng iba. Hindi ito laging masama, depende kung paano ginagamit. Sa dark psychology, ito ay nakikita bilang isang paraan para makuha ang tiwala, respeto o maging impluwensya sa ibang tao. Kung babalikan natin ang kasaysayan, si Adolf Hitler ay kilalang master sa paggamit ng emosyon ng mga tao. Sa pamamagitan ng kanyang talumpati, nagawa niyang pukawin ang damdamin ng milyon-milyong tao, takot, galit at pagkakaisa. Kahit mali ang direksyong tinahak niya, hindi maitatanggi ang galing niya sa paggamit ng emosyon para makontrol ang masa. Sa kasalukuyan, maaari mong gamitin ang ganitong prinsipyo sa mas positibong paraan. Halimbawa, kung marunong kang magpakita ng empathy at maintindihan ang nararamdaman ng kausap, mas madali kang pagkakatiwalaan. Kapag naramdaman ng isang babae na naiintindihan mo siya sa panahon ng problema, mas mabilis siyang magiging attached sa'yo. Magagamit din ito sa negosyo. Kapag alam mong pagod at stressed ang isang kliyente, mas madaling makukuha ang loob niya kung gagamit ka ng malumanay na boses at magbibigay ng kumpiyansa. Ang tamang pag-tap sa emosyon ay nakakapagbukas ng pinto ng oportunidad. Maging sa leadership, napakahalaga nito. Ang isang leader na marunong magbigay ng inspirasyon sa kanyang mga tauhan sa halip na takot, ay mas nagiging matagumpay. Kapag nakuha niya ang emosyon ng kanyang mga tao, mas susunod sila at mas magiging produktibo. Ang sikreto sa habit na ito ay balance. Kung gagamitin mo ito para lang sa pansariling kapakinabangan, maaari kang mawalan ng tiwala at masira ang relasyon. Pero kung gagamitin mo ito para makabuo ng koneksyon, mas nagiging epektibo ka sa halos lahat ng aspeto ng buhay. Kaya ang taong marunong mag-manipulate ng emosyon ay parang may invisible string na kayang gumalaw ng paligid niya. Sa dark psychology, ito ay isang napakalakas na kasangkapan para makuha ang gusto mo, pero dapat gamitin ng may ingat at disiplina. Number 6, pagiging mahilig sa pag-iisa. Ang mga taong mataas ang IQ ay natural na humahanap ng oras para mag-isa. Hindi dahil ayaw nila sa tao, kundi dahil naiintindihan nila ang kahalagahan ng tahimik na oras para makapag-isip ng malalim at makapag-reflect. Sa kasaysayan, makikita natin ito kay Albert Einstein at Isaac Newton. Sila ay kilala sa pagkakaroon ng hilig sa solitude. Doon sa katahimikan nila nabuo ang mga ideya na nagbago sa mundo. Yung pag-iisa para sa kanila ay hindi kahinaan, kundi paraan para magkaroon ng clarity at focus. Modernong halimbawa naman ay si Bill Gates. Meron siyang tinatawag na Think Week, kung saan umaalis siya para mag-isa at magbasa ng daan-daang libro at dokumento. Sa panahong iyon, nabubuo ang mga plano at direksyong nagiging susi sa mga susunod na inobasyon. Sa kasalukuyan, makikita rin ito sa mga taong mataas ang IQ, na mas pinipili ang oras na tahimik kaysa puro distractions. Sa halip na mag-aksaya ng oras sa walang saysay na gawain, ginagamit nila ang oras sa pagbabasa, pagsusulat, o pagpaplano ng mga susunod na hakbang. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay hindi na sila marunong makisalamuha. Ang matatalinong tao ay alam ang balanse, kung kailan dapat makihalubilo, at kung kailan dapat mag-focus sa sariling mundo. Kung mapapansin mo na mas gusto mong mag-isa kaysa sumama lagi sa crowd, maaaring senyales ito ng mataas na IQ. Ang oras na ginugugol sa pag-iisa ay nagiging investment para mas lumawak ang kaalaman at mas tumibay ang personalidad mo. Number 7. Malakas ang curiosity o pagiging mapagtanong. Ang mataas na IQ ay kadalasang nakikita sa pagiging malakas ang curiosity. Ang mga taong matalino ay hindi basta nasa-satisfy sa simpleng sagot. Lagi silang naghahanap ng mas malalim na dahilan at mas kumpletong paliwanag. Kung babalikan ang kasaysayan, makikita natin ito kay Leonardo da Vinci. Hindi lamang siya pintor, kundi siyentipiko, inventor at philosopher. Ang curiosity niya ang nagtulak sa kanya para mag-aral ng anatomy ng tao, mechanics, at astronomy, kahit wala pang sapat na teknolohiya noong panahon niya. Isang modernong halimbawa naman ay si Elon Musk. Kilala siya sa pagiging sobrang mapagtanong at hindi natatakot mag-experiment. Dahil sa kanyang matinding curiosity, nakapagtayo siya ng mga kumpanyang nagbago sa larangan ng transportasyon, enerhiya at space exploration. Sa kasalukuyan, makikita mo ito sa mga taong mahilig magbasa ng iba't ibang libro, manood ng educational content, o makipag-usap sa iba't ibang klase ng tao para lang makakuha ng bagong perspektibo. Hindi sila kontento sa kung ano na lang ang alam, lagi silang gutom sa karunungan. Mahalaga ang habit na ito dahil ang curiosity ang nagbubukas ng pinto para sa innovation. Kung wala kang tanong, wala kang bagong matututunan. Kung wala kang bagong matututunan, mananatili kang nakatigil sa iisang level. Kung nais mong tularan ito, magsimula sa simpleng pagtanong ng bakit at paano. Huwag matakot maghanap ng sagot kahit paminsan mahirap intindihin. Ang bawat tanong ay hakbang papunta sa mas malawak na kaalaman. Number 8. Marunong magtanong ng tamang tanong. Ang mga taong may mataas na IQ ay hindi basta-basta nagtatanong ng kahit ano, kundi ng mga tanong na nakakapagbukas ng mas malalim na diskusyon at kaalaman. Para sa kanila, ang tamang tanong ay mas mahalaga pa minsan kaysa sa mabilis na sagot. Ang ganitong habit ang nagiging susi sa kanilang patuloy na pagkatuto at paglago. Sa kasaysayan, makikita natin ito kay Socrates, ang kilalang Greek philosopher. Gumamit siya ng Socratic method, isang paraan ng pagtatanong na hindi nagdidikta ng sagot, kundi nagtutulak sa tao na mag-isip at mag-analisa ng sarili. Dahil dito, naitaguyod niya ang pundasyon ng modernong edukasyon at pilosopiya. Sa kasalukuyan, ganito rin ang ginagamit ng mga scientist at innovator. Halimbawa, si Elon Musk ay kilala sa pagtanong ng mga first principles questions sa halip na tanggapin ang kasalukuyang pamantayan. Tinatanong niya, ano ba talaga ang pinakapundasyon ng problemang ito? Sa pamamagitan nito, nakakabuo siya ng mga ideyang hindi kayang isipin ng karamihan. Kung titignan natin sa pang-araw-araw, makikita ang bisa nito. Isipin mo, may estudyanteng hindi lang nagtatanong ng ano ang sagot, kundi bakit ganito ang sagot? O paano kung baliktarin natin ang proseso? Sa ganitong paraan, hindi lang nila nauunawaan ang aralin, kundi nagiging flexible pa sila sa paglutas ng problema. Ang tamang tanong ay nagbibigay ng bagong perspective. Kapag may mataas kang IQ, hindi ka kontento sa mababaw na paliwanag. Gusto mong malaman ang ugat ng problema, ang koneksyon ng mga bagay-bagay, at ang mga posibleng alternatibo. Kung gusto mong gamitin ito sa sarili mong buhay, subukan mong magtanong ng bakit, paano, at ano kung sa lahat ng sitwasyon. Imbis na tanggapin lang ang mga bagay sa kanilang anyo, subukan mong busisiin at hanapin ang mas malalim na dahilan. Sa huli, ang kalidad ng tanong mo ang magdidikta ng kalidad ng sagot na makukuha mo. At dito, lumalabas ang tunay na katalinuhan ng mga taong may mataas na IQ. Number 9. Marunong mag-observe ng maliliit na detalye. Yung may mataas na IQ ay may kakayahang mapansin ang mga bagay na hindi nakikita ng karamihan. Para sa kanila, ang maliliit na detalye ay hindi lang basta parte ng kabuuan, kundi mga pahiwatig na nagbubukas ng mas malalim na pag-unawa. Ang ganitong kakayahan ang madalas na nagiging dahilan kung bakit sila nakakauna sa iba, sa pagdedesisyon man o sa pagdiskubre ng bagong ideya. Kung babalikan ang kasaysayan, si Leonardo da Vinci ay isang magandang halimbawa. Hindi lang siya pintor, kundi inventor at scientist din. Ang dahilan kung bakit Napakahusay niya ay dahil sa sobrang matalas niyang obserbasyon. Pinag-aralan niya ang galaw ng tubig, istruktura ng kalamnan ng tao, at kahit ang paglipad ng mga ibon. Dahil dito, nakabuo siya ng mga ideya na lampas sa panahon niya. Sa modernong panahon, makikita natin ito sa mga investigator o scientist. Isang maliit na ebidensya sa crime scene o kakaibang pattern sa research, mabarik magsising breakthrough na makakapagpabago ng resulta. Ang mga taong may mataas na IQ ay hindi lumalagpas sa mga ganitong detalye. Isipin mo na lang sa pang-araw-araw, may dalawang tao na sabay na nakakita ng isang eksena. Yung isa, napansin lang kung ano ang nasa harap. Pero yung may mataas na IQ, mapapansin kung sino ang hindi nagsasalita, ano ang hindi sinasabi, o kung paano nagbabago ang tono ng boses ng isang tao. Dahil dito, mas nauunawaan nila ang totoong nangyayari sa sitwasyon. Paano mo ito magagamit? Kapag kausap mo ang isang tao, huwag lang pakinggan ang sinasabi nila. Pansinin din ang body language, ang eye contact, at ang mga galaw na hindi tugma sa mga salita. Doon mo malalaman kung ano ang hindi sinasabi ng direkta. Mahalaga rin ito sa pag-aaral o trabaho. Kapag napapansin mo ang mga maliliit na bagay na binabalewala ng iba, nagkakaroon ka ng edge, tulad ng simpleng typo sa kontrata o kakaibang behavior ng customer. Yan ang maaaring maging clue para gumawa ng mas matalinong desisyon. Sa huli, ang pagiging mapagmasid ay parang pagiging detective sa totoong buhay. At ang may mataas na IQ ay hindi lang nakikita ang obvious, kundi pati ang mga nakatago. Number 10. Marunong mag-isa at mag-reflect. Yung po may mataas na IQ ay hindi natatakot sa katahimikan o sa pagiging mag-isa. Sa halip, ginagamit nila ang oras na ito para mag-reflect at mag-isip ng mas malalim. Hindi nila kailangan ng constant na ingay o validation mula sa iba para maramdaman ang halaga nila. Sa katahimikan, mas nagiging malinaw ang kanilang mga ideya, ang mas napoproseso nila ang kanilang emosyon at mga plano. Kung babalikan natin ang kasaysayan, si Nikola Tesla ang isa sa pinakamagandang halimbawa nito. Kilala siya bilang henyo sa larangan ng kuryente at imbensyon, at malaki ang oras na ginugugol niya sa pagiging mag-isa. Doon niya nabubuo ang mga ideya bago niya isulat o gawin sa aktwal. Ang kakayahan niyang mag-reflect ng malalim ang nagbigay daan sa mga imbensyon na nagbago ng buong mundo. Sa kasalukuyan, makikita rin natin ito sa mga matagumpay na entrepreneur at creator. Hindi nila palaging hinahanap ang atensyon ng iba. Sa halip, naglalaan sila ng oras para suriin ang kanilang mga pagkilos, isipin ang susunod na hakbang, at hanapin ang mas epektibong solusyon. Ang kanilang solitude ang nagiging sikreto para manatiling ahead sa kompetisyon. Isipin mo ito sa pang-araw-araw na buhay. Kapag lagi kang nasa ingay o abala sa social media, madalas hindi mo maririnig ang sarili mong isip. Pero kapag binigyan mo ang sarili mo ng oras na mag-isa, makakahanap ka ng linaw. Mas malalaman mo kung ano ang dapat mong unahin, kung sino ang mahalaga, at kung ano ang dapat mong iwasan. Mahalaga rin ang habit na ito sa relasyon. Kapag marunong kang mag-reflect, hindi ka basta-basta magagalit o gagawa ng desisyon na ikasisira ng relasyon.
Maiisip mo muna ang tamang paraan kung paano sasagot o magre-react. Mas nagiging kalmado ka at mas napapahalagahan ka ng mga tao dahil sa maturity mo. Paano mo ito magagamit ngayon? Maglaan ka ng kahit 15-30 minutes sa isang araw na ikaw lang. Walang cellphone, walang music, walang kausap. Pwede mong isulat ang nasa isip mo sa journal o simpleng umupo na at pag-isipan ang mga nangyaring sa araw mo. Unti-unti, mapapansin mong mas malinaw ang direksyon ng buhay mo. Sa huli, ang kakayahan na mag-isa at mag-reflect ay hindi kahinaan, kundi lakas. Ito ang ugali ng mga taong matalino na ginagamit ang katahimikan bilang sandata para mag-isip, magplano at lumago. Number 11, marunong magtanong ng malalalim na tanong. Ang mga taong may mataas na IQ ay hindi basta kontento sa mababaw na paliwanag. Lagi silang nagtatapon ng mga tanong na nagbubukas ng mas malalim na pag-iisip. Hindi nila kino-question para lang kumontra, kundi para mas maintindihan ang kabuuan ng isang bagay. Dahil dito, mas mabilis nilang nakikita ang mga pattern at mga solusyon na hindi agad napapansin ng iba. Halimbawa, si Socrates, ang tinaguriang ama ng Western philosophy, ginamit ang Socratic method na halos puro tanong lang. Sa pamamagitan ng pagtatanong, pinapaisip niya ng malalim ang kanyang mga estudyante at nakikita nila ang sagot mula sa sarili nila. Ang simpleng teknik na ito ang nagbago ng paraan ng pag-aaral at pag-unawa sa mundo. Sa modernong panahon, makikita natin ito sa mga scientists at innovators. Kapag nagtanong sila ng bakit ganito, o paano kung gawin natin ito ng iba, dito nagsisimula ang discovery. Kung walang ganitong tanong, hindi natin matutuklasan ang mga bagay tulad ng artificial intelligence, internet, o kahit ang simpleng teknolohiya sa araw-araw. Para sa ordinaryong tao, sobrang useful din ito. Halimbawa, sa relasyon, imbes na magalit agad kapag may hindi ka naintindihan, pwede mong itanong, ano ba ang ibig mong sabihin? O bakit mo ginawa ito? Kapag marunong kang magtanong ng tama, mas maiintindihan mo ang ugali at pananaw ng ibang tao. Isa pa, ang malalim na tanong ay nakakatulong para lumawak ang perspektibo mo. Hindi ka agad nahuhulog sa fake news o paniniwala sa isang bagay ng walang ebidensya. Kapag tinatanong mo ang mga bagay gaya ng, totoo ba ito? O saan galing ang impormasyon na ito? Eh mas nagiging critical thinker ka. Pwede mo itong gamitin sa araw-araw sa simpleng paraan. Imbes na tanggapin agad ang nakikita mo, tanungin mo ang sarili mo ng tatlong bakit bago ka magdesisyon o maniwala. Unti-unti masasanay ang utak mo na maghukay ng mas malalim kaysa sa iba. Sa huli, ang taong marunong magtanong ng malalalim na tanong ay hindi lang nagiging matalino, kundi nagiging mapanuri at mas handa sa kahit anong sitwasyon. Ito ang isa sa mga habits na nagbubukod tangi sa kanila mula sa karamihan.
Number 12, marunong magpatawad at mag-move on. Maraming tao ang nagtataglay ng sama ng loob, kaya naiipit sila sa nakaraan. Pero ang mga taong may mataas na IQ ay may kakayahang magpatawad, hindi dahil nakalimot sila, kundi dahil naiintindihan nila na ang pagkakarga ng galit ay sagabal sa kanilang growth. Mas pinipili nilang i-let go ang mga bagay na wala na silang kontrol para makafocus sa mas mahalagang bagay. Kung babalikan natin ang kasaysayan, si Nelson Mandela ang magandang halimbawa. Matapos ang 27 taon sa kulungan, lumabas siya na walang kinikimkim na galit sa mga taong nagkulong sa kanya. Sa halip, ginamit niya ang pagkakataon para pag-isahin ang bansa niya. Yan ang wisdom at emotional intelligence na makikita sa mga taong tunay na matalino. Sa kasalukuyan, malaking tulong ito sa atin lalo na sa relasyon at trabaho. Kapag marunong kang magpatawad, hindi ka madaling madistract ng emosyon. Nakakapag-focus ka sa mga solusyon imbes na sa problema. Isipin mo na lang, kung may kaaway ka at lagi mong inaalala ang ginawa niya, ikaw ang talo dahil sayang ang oras at energy mo. Pero kung pinatawad mo na at nag-move on, mas nagagamit mo yung utak mo sa mga mas produktibong bagay. Sa ganitong paraan, makikita na ang tunay na katalinuhan ay hindi lang nasusukat sa galing sa academics o logic. Kasama rin dito ang kakayahang kontrolin ang sarili at piliin ang kapayapaan kaysa sa gulo. Kaya kung gusto mong magkaroon ng mindset ng taong mataas ang IQ, alamin kung kailan dapat bitawan ang sama ng loob. Dahil ang pagpapatawad ay hindi para sa iba, kundi para sa kapayapaan mo mismo. Kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin seryoso kang gustong maintindihan ang habits ng mga taong mataas ang IQ. Tandaan, hindi sapat ang talino kung hindi natin ito ginagamit sa tama at makabuluhang paraan. Ang tunay na katalinuhan ay makikita sa araw-araw na desisyon, sa disiplina at sa paraan ng pakikitungo natin sa kapwa. Kung gusto mong mas dumami pa ang ganitong klase ng content na nagbibigay sa iyo ng bagong kaalaman, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para lagi kang updated. At kung tingin mo may natutunan ka dito, bigyan mo ng like ang video na ito at i-share sa iba para mas marami pa ang makinabang. Ang mga habits na ito ay hindi mo kailangan gawin lahat agad-agad. Unti-unti mo lang i-apply sa buhay mo at makikita mo kung gaano kalaki ang pagbabago sa pananaw at resulta ng mga desisyon mo. Maraming salamat sa panonood at tandaan, ang katalinuhan ay hindi lang nasa isip, nasa gawa din. Kita-kits ulit sa susunod na video dito sa Darkness of Truth.